Hello guys, PetsKo Vlogs nga pala. So ngayon guys, nanganak yung ating uh, Blue Dragon Snake Skin. Yan yung uh, parents nila, ay yung uh, partner. So yun, medyo mga, malapit na rin mga anak yun. Pero hindi yan yung nanganak guys, nandito yung nanganak. So ayan. Yan yung mga anak niya. So kanina kasi hindi ko naka, hindi yan nakalagay sa screen. Tapos nakita ko kinain niya talaga yung uh, anak niya, kaya ayun, tinanggal na natin. <laughs> Uh, tawag dito, nilagyan na natin ng screen, pero nandyan pa rin yung uh, parents kasi ayan. Sana hindi niya na makain or walang uh, papasok doon para hindi na mabawasan. Kanina kitang kita ko talaga guys, kinain talaga niya yung ano, anak niya. So kanina binilang ko yan nasa eleven piraso. Sana hindi na mabawasan, madagdagan na lang. Pero sa tingin ko parang pwede pa siya manganak. Medyo malaki pa yung tiyan niya. So bukas ng umaga tatanggalin natin yung ano, tatanggalin natin yung tatanggalin natin yung parents diyan. Tatanggalin na rin natin yung screen para makapag uh, langoy naman yung ano, mga fry niya. So ayan, konting kasiyahan sa uh, panahon na tag-init. Ngayon pala is May, May eleven, so bukas yung election guys. Kaya ito, maski pa paano natutuwa tayo. So share ko na lang din yung uh, anak ng ating uh, uh, albino full red. Yan, uh, nung twenty-six. So almost two weeks, ano na, o lagpas two weeks na sila, magti three weeks na sila. So pwede na natin yan ilipat dun sa community, dun sa baba. Lagay natin dun sa mga parents nila. So ayan, yung pula na yun guys, ano yan, uh, uh, platy, balloon platy, red balloon platy. Yung mga pula na yun, yun. Tsaka yun. Diba? So ayan. Ayan, bagong tank natin sa baba. Tapos mayroon pa tayong ginagawa na tatlo. So ilalagay natin siya dito sa baba. Tsaka sa taas. Ayan yung ano natin, maski pa paano ma unti-unti magiging okay rin tong ano natin guys, yung barracks natin. Sa ngayon natutuwa lang muna tayo, nag-enjoy muna tayo sa P B breed. Sana yun, mga anak pa ng mga anak tong ano sila. Tapos meron tayong siniparit na rin dito kasi extra aquarium yan. Albino full red. Yan, pulang-pula. Sana mga anak na rin to.
Ito naman yung ano natin guys, uh, Hellboy na female. Yellow base Hellboy. Ganda ng kulay niya. Kaso hindi pa nanganak. Kailangan pa natin i-breeding yan. Ayan, maraming salamat sa panonood. Uh, PetsKo Vlogs nga pala. Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe PetsKo Vlogs para ma-update kayo sa ating mga ginagawa dito sa ating barracks. At saka welcome dito sa ating maliit na maliit na ano guys, YouTube channel. Ayan, maraming salamat sa panonood. God bless, paalam, bye-bye.